Alam mo, maraming mga babae sa panahon ngayon na single pero may anak. Babaeng dalaga pero may anak. Dalagang ina na nilalait ng iba dahil may anak sila at sa sitwasyon na meron sila. Hindi nila gusto yung ganito. Isa lamang sila sa mga biktima ng mga maling tao, maling oras at mga maling pagkakataon. Pero bakit ba imbes na intindihin sila at hangaan sila sa mga bagay na kaya nilang gawin para lang mapalaki at maging tatay sa anak nila, eh bakit puro panlalait at panghuhusga na lang ang naririnig nila sa iba? Kaya bago mo husgahan ang pagkatao nila, ginawa ko tong video na to para ipaintindi sa inyo na walang pinagkaiba ang babaeng may anak at ang babaeng dalaga pa pagdating sa respeto at pagtanggap ng iba. Hindi basihan mga tol ang pagkakaroon ng anak at wala para lang matawag mong mabuting tao ang isang ina. Lagi niyong tatandaan mga tol na wala silang kasalanan. Katulad mo, eh nagmahal lang sila. At kung paano mo itrato, irespeto ang isang babaeng dinidiskartehan mo ngayon, ganun din ang ipakita mong respeto at pagtrato sa mga single mom na dinidiskartehan mo. Alam nyo kasi mga tol, na kapag ang isang tao ay nalaman niya na ang isang babae ay may anak na pero walang ama, fifty percent ang ibababa ng pagtingin ng ibang tao sa kanila. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung bakit ganon, hindi ko alam kung bakit ganyan. Pero ganon, ganyan, ganyan ang pagtingin ng lipunan na kinabibilangan natin ngayon. Kaya sa video na to mga tol, sasabihin ko sa inyo kung bakit may mga single mom pa rin sa mga henerasyon ngayon. Una, maling tao. Dumadating sila sa punto na nagmamahal sila ng maling tao. Ibinibigay nila yung mga sarili nila, lahat-lahat, para lang mapatunayan kung gaano katotoo ang pagmamahal na nararamdaman. Ito kasi yung mga nagiging problema mga tol. Nagmamahal sila ng ibang mga lalaking kumitad na. Nagmamahal sila ng mga lalaking tamad, irresponsable, isip bata at isip binata, aba! At minsan sa kapal ng mukha mga tol, nakukuha pang manakit sa kanila. Kahit wala nang may ambag sa pamilya, aba, nananakit pa. At dahil nga sa mga sakit at paghihirap na nararanasan nila sa mga partner nila, eh mas pinipili na lang nilang mamuhay mag-isa. Magpakatatag para sa isang batang nangangailangan ng proteksyon, pagmamahal na galing sa kanya. At yung iba, sinisikmura na lang yung mga trabahong hindi marangal.
Para lang maipakain dun sa kumakalam na sikmura nilang mag-ina. Pag may single mom kang kakilala, eh imbis na hamakin o laitin sila, hangaan mo sila. Hangaan mo sila sa pagiging ina. Dahil hindi biro ang hirap na tumayong ina at magpakaama sa isang batang walang nakukuwang suporta galing sa kanyang irresponsableng ama. Pangalawa, it's their choice. At dahil nga sa mapait na nakaraan, mga relasyong walang pinatunguhan, mga kasiyahan, oras, at mga efforts na napunta lang lahat sa wala. Kaya imbis na maghanap ng bagong karelasyon, eh nag-focus na lang sila sa kanilang mga anak. Alam ko, alam ko. Alam ko kung gaano kahirap magpalaki ng isang anak. Ito yung tipong aalis ka sa umaga para pumasok sa trabaho, hindi nakakapagpaalam dahil tulog pa ang anak mo. Makikipagsiksikan ka sa mga bus, sa mga sasakyan, makapasok lang sa trabaho at magmamadali kang umuwi, makikipagsiksikan na naman, matatraffic, matatagalan at uuwi kang gabi na at madadatnan mo siyang tulog na siya, 'di ba? Yung kaisa-isang tao na nagpapalakas sa'yo sa bawat araw na ginagawa mo, eh halos hindi mo na makausap. Hindi mo na siya malambing, hindi mo na siya makalaro. Bakit? Lahat ng sakripisyo, lahat ng ginagawa mo, iniisip mo para sa kanya lahat ng paghihirap na ginagawa mo. Habang yung magaling na ama, ayun, nag-iinom ng bababae, piling binata at kala mo walang anak na nangangailangan sa suporta niya. Alam nyo, isa ako sa mga tao na proud na proud sa mga single mom na katulad mo. Dahil hindi mo kinakailangan ng ibang tao, kaya mong tumayo sa sariling paa mo para lang matugunan yung pinansyal na pangangailangan nyo. Pangatlo, isa sa mga dahilan kung bakit may mga single mom pa rin sa mga henerasyon ngayon dahil ito na yung trabaho. Ang ibig kong sabihin mga tol, ito na yung kinagisnan nilang trabaho o tinatawag nilang pagkakakitaan. Sinabi ko na to sa iba kong mga video mga tol na kung gusto nyo ng isang matinong lalaki, eh magpakatino muna kayo. At hindi na ako magkokomento about sa issue na to mga tol. Dahil hanggat hindi ikaw yung taong nagpapakain o nagpo-provide ng pinansyal sa pamilya niya, eh wala kang karapatan na husgahan ang pagkatao niya. At alam nyo kasi mga tol, dito natin malalaman na kung paano magiging tama ang mali. Ang mali ay magiging tama. Ang tama para sa kanila na mali sa atin ay para lang matugunan yung pangangailangan nilang buong pamilya. To the extent na kahit sikmurain nila yung trabahong mababa sa paningin ng iba.
At para sa lahat ng mga single mom na nanonood ng video na to, magtiwala ka lang. Dahil meron tayong Diyos at hinding-hindi ka niya pababayaan. Kaya ingatan mo ang sarili mo at wag na wag bababa ang pagtingin mo sa sarili mo. Kaya wag na wag mong sasabihin sa akin o sa ibang mga tao na wala nang mawawala sa'yo. Dahil meron pa dignidad at prinsipyo mo. May dahilan ng Diyos kung bakit mo pinagdadaanan ang mga to. At dadating din yung araw na lalaki ang anak mo. At isa rin siya sa magsasabi sa'yo na, Ma, maraming salamat kasi kahit single mom ka, pinalaki mo ako na maayos at pinagmamalaki kita. At para dun sa mga lalaking, alam nyo naman, 'di ba? Hindi ko alam kung ano yung ending nyo, kung paano kayo nag-end at kung ano yung naging sitwasyon nyo noon. Kaya humantong kayo sa ganito. Okay lang yan. Kung wala na talagang pag-asa sa inyo. Inom ka, mambabae ka, gumastos ka sa iba't ibang mga gusto mo. Pero wag na wag mong kakalimutan ang suporta ng anak mo. Para malaman niya na kahit hindi ka niya nakikita, meron siyang ama na nandyan, nakasuporta para sa kanya. At shoutout nga pala dun sa nanay ko, single mom din yon. Love you, ma! At yun lang, kwentuhan ulit tayo sa mga susunod ko pang mga video. Yun lang, babush!